Hello, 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 hello. Yes, eh. Nandito po tayo ngayon sa KADIWA ng LLano. So, ayan ang Kadiwa. So, humabol po kami ng um, pasok po dito sa Kadiwa, mamalengke kasi um, paglabas ko sa barangay, dumiretso kami dito. So, ayan, tingnan natin. Ayan po sila ate. Yan po yung counter. So, ayan. Tingin po tayo. Nakita natin. So, ayan po yung kanilang mga items. Tingnan po natin yan. Ayan, may mga prices na siya. So, ang sibuyas nila, one hundred per kilo. Ang sibuyas. Ay, yung puti, oh, fifty per kilo. Dito na lang kuha ko. Oo, kuha ka ng ano. So, ayan yung puti. fifty per kilo ang puting sibuyas. Tita's Choice. So, ayan, may mga kanya-kanya price na po sila.
Kuha sibuyas?
Oo. Oo. So, ayan. Tuyo din. So, ito, masarap ito. Nasubukan ko na to. Masarap siya. Gourmet vinegar. So, yan ang gamit ko. Masarap siya in fairness. So, ayan. Oh. Ate, yung katamtaman lang po yung size. Yung pang isang gamitan lang. So, ayan. So, mayroon dito, ano, kung gustong maliit lang, oh. six pesos na siya, oh. Pwede na, oh. Yung bawang. Tsaka ang bawang. Ay, ito, pwede na to. Ngayon lang, bukas na tayo mamili. At saka ito, ate, oh. So, ayan. Kaso, ngayon daw, konti lang ang kanilang mga gulay kasi paubos. So, may bagong dating daw bukas in fairness. So, ayan. May bagong dating daw bukas. So, bukas kami mamamalengke. Ngayon, ah, pumunta kami. Kaso nga, mas mainam may mga bagong dating at makapamili kami. Bukas ng umaga, babalik po ako dito. So, ayan. Nakita nyo po yan, no? Mm. So, hindi niyo na kailangan magtanong kasi may mga prices na siya. So, oh, nakita niyo po yan. So, makikita nila. Kaya niyo nang pag-budget kasi may mga price na po siya. Ayan. Bagoong green. So, may bagoong silang green. Ayan, oh. Bagoong doon na green. Bagoong yellow. So, ayan. Oo nga, ubos nga yung items nila. So, ayan. May sugar, mantika. So, ayan. So, ubos nga ang kanilang mga paninda. Oh, di ba? So, yun na lang mga sibuyas. Sibuyas na puti, kalamansi. Meron silang mga frozen goods. Yung mga frozen goods nila, tingnan nga natin. So, ayan, hindi ko nabubuksan pero mga frozen goods yan. Ayan, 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 ayan. So, ayan. So, ayan. So, ayan.
thirty-five. So, pipino nila. Pipino. So, yan na lang yung kanilang mga paninda. Nandun na siya. So, bukas babalik tayo. Yung kamote, magkano?
sixty lang po, madam.
Mm. So, ayan lang po. So, bukas babalik po ako dito sa kanila. Ayan. Kung gusto niyo po pumunta rito, nandito po ito located sa tapat ng P T T station, gasoline station. So, ayan po yung kanilang venue sa mga hindi alam kung saan po yung location ng Kadiwa. Along LLano Road po siya, tapat po siya ng P T T gasoline station. So, ayan. So, may mga sasakyan, may parking area po sila, convenient po siya pumunta rito. So, ayan. Thank you so much po. Pumayag po sila na kuhanan ko ng video. Yan si ate sa cashier. Approachable ang kanilang mga tindera. Mababait. So, ayan. Yan si Malon. Bumili siya ng ano, prutas lang. Okay, bye-bye!